Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Attorney, ano bang, pag sinabi mo bang road safety, anong dapat na, kasi parang tunog mayaman siya eh. Anong dapat na, oh, 'di ba?
Pangmayaman ba? <chuckles>
Parang tunog lang. <laughs> Hindi ko dyan. Anong dapat, saang batas to sumasandal?
Well, una sa lahat, ano, meron tayong konsepto ng tinatawag nating diligence as opposed to negligence. Ano? So, ibig sabihin ng diligence, ikaw ay maingat, hindi ka nagpapabaya, at kung ano yung mga road safety rules, ano, traffic rules and regulations, sinusunod mo, at hangga't maaari, hindi ka nagpapatakbo ng mabilis, lumiliko ka lang kung dapat lumiko, hindi ba? Kasi yung mga, hindi ka kagaya ng mga makakakilala ko, biglang liko, eh, di ba? So, hindi ka bumibiglang liko na lang, so tumitingin ka muna, hindi ka nagmamadali, ano?
<chuckles>
At pinagbibigyan mo yung mga dapat pagbigyan. So, ang tawag dyan ay diligence. Ibig sabihin, para kang isang tatay na, para kang isang good father of a family na tinitiyak mo na lahat ng gagawin mo ay hindi makakaabala.
Yeah. True.
Eh kaso ang problema, the reality of this is that at the end of the day, marami sa atin yung reckless, ano, negligent. Ngayon, ang konsepto ng negligence kasi, parang hindi mo naman siya talaga sinasadya. Hindi mo naman intensyon na makapanakit. Hindi mo naman intensyon na makabangga. So, alam natin yun, ano. Kaya lang, ikaw ay may pagpapabaya. Bagamat, di ba, minsan madalas mangyayari, hindi ko naman po ginusto na mabangga ko siya.
<chuckles> Hindi ko naman sinasadya, sir.
Hindi ba? Or hindi ko naman ginusto na ma-in love.
Ay.
I just found myself. Mga ganyan, hindi ba?
Road safety, order in the court.
Nangyari na lang. So,
<chuckles>
ayan. Ang problema doon, at the end of the day, may pagtatanong, hindi mo nga sinadya, pero dahil may pagpapabaya ka, negligent ka, eh, pwede kang parusahan ng batas. Siyempre, ang pagpaparusa ng batas sa'yo, mas mababa kung kasong kriminal yan, kumpara sa kung sinadya mo. Di ba?
Ayun.
Kaya may tinatawag tayo sa Revised Penal Code na reckless imprudence. Halimbawa, nakabangga ka, namatay.
Okay. Aha.
Hmm.
Eh kung sinadya mo yan, gumamit ka pa ng attendant circumstances, murder yan, mabigat ang parusa,
<clears throat>
Oo.
non-bailable yan.
Yagot.
Eh ngayon, kung sinadya mo, pero hindi ka naman gumamit ng mga qualifying circumstance, homicide yan. So mataas din ang parusa. O pero kung nakapatay ka dahil hindi mo naman ginusto, pero nagpabaya ka, eh may parusa pa rin yan.
Mm.
Mas mababa nga lamang, pero pinaparusahan ka pa rin ng batas kasi meron kang tinatawag na negligence.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.